Sabay-sabay na umuwi sina Mang Herculos at kanyang mga kasamahan. Sa isang gymnasium muna sila magpapahinga habang nandito sa Maynila. Sardinas ang pinagsaluhan nila ng gabing yon. Dito sa gym ng Department of Agrarian Reform, pansamantalang sumisilong ang ilang libo nating mga kababayan mula sa Mindanao, mula sa iba't ibang sektor na bumiyahe ng limang araw para maihatid nila ang kanilang mga daing kay Pangulong Duterte at pakinggan na rin ang unang SONA ng Pangulo. Kinabukasan, binisita ko si Mang Herculos.
Yung buhay namin talaga mahirap. Mayroon akong taon na setenta anyos. Hanggang ngayon, nag, magsasaka pa ko rin.
Dahil sa pagkasira ng kanilang sakahan, madalas daw gutom ang dinaranas ng kanyang pamilya. Kayo po ba'y nakakakain? Napapag-aral niyo po ba yung mga anak ninyo kahit na sobrang kayod na ang ginagawa ninyo?
No, napaaral, pero ito, talaga ma- mahirap ang pag-aral sa aming mga anak.
Ito rin daw ang nararanasan ng kasamahan ni Mang Herculos na si Aling Analiza.
Ang pagkain namin, yung ano, ah, ginamos, bulad. Mayroon pang panahon na ang mga bata namin humingi ng pang-tuition, wala kaming pambayad.
Kung pagbabatayan ng datos mula sa gobyerno, lima sa sampung pinakamahirap na probinsya sa bansa nasa Mindanao. Habang tinitiis ang gutom sa Mindanao, dagdag pasakit pa kina Mang Herculos ang nangyayaring kaguluhan sa lugar.
Ang gusto namin sana nga, ano, makatapos ang aming mga anak sa pag-eskwela, sa sarili naming ano, pag, pag, pagpaningkamot. Pero hindi na siguro matupad.
Ang ilan sa kasamahan ni Mang Herculos sa Surigao del Sur, pinatay rin daw ng walang kalaban-laban ng ilang armadong grupo.